Welcome to my YouTube channel. Amore Mia here. Hindi ko akalain, nagkasalubong kami ng kapatid ko. Paglabas ko ng train, lumabas din siya. Ginulat ko siya. <laughs> Yung isa, ewan kung nasaan. Nandun. Niyayakap nung kapatid ni Ivana Alawi. Nakipag-date. Ano na, ano, ano man naganan?
Hashim sana
Hashim, si Hashim. Nandito sa Hong Kong. Pero hindi kami nagkita. <laughs> Pero pag nagkita kami noon, hinalikan ko. <laughs> In love daw yung bunso namin sa kapatid ni Ivana.
使用扶手電梯時，請照顧同行的兒童和幫助有需要的長者。 When traveling on escalators, please look after young children and offer help to the elderly.
Busy. Ha? Made?
At tap na ko.
Sige, tap ka. Tatap daw siya. Pangatlo kong kapatid. Dito na kami sa Taikoo. Kahapon wala akong ano, wala akong internet. Na-expire. Hindi ko naman alam kung saan pwedeng mag-renew doon sa amin. Kaya nawala ako sa ere. Ngayon lang ako nagkapag-renew sa Central. Kaya tuloy-tuloy ang rampa. Ayun na yung kapatid ko. Nag-tap. Circle. Pati nawala-wala yung sipon ko. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Amore Mia. And like and share na rin. And press the button, button. Thanks for watching. O, bye-bye kan.
Bye-bye.